Ay.
Ganitong business.
Ano na rin?
Tsaka dito kasi sa Manila, bibihira lang talaga yung authentic na nagluluto ng ganito eh.
Ito yung kalabaw.
Ano yan?
Giniling.
Kalabaw.
Giniling na kalabaw.
Ah, giniling na kalabaw.
Ano? Television company.
Tapos hindi, mix. Hindi.
Ano? Okay. Yan, ganyan na. Okay na yan. Kailangan half cook lang.
Pero sabaw ng ano naman yan, sir?
Ito, pinakuluan buto-buto rin ng kalabaw yan.
Ah, buto-buto ng kalabaw. Yan o, may itlog yan sa ibabaw kanina, na may toge. Magkano isang order ng ganito?
Yung Jumbo World, 180. Ang pinaka-single order namin, yung regular 120.
Ah, yung regular 120.
Special 150.
Tapos yung special niya 150. Yun, itong overload 180 to.
Overload 180.
Mga kabarangay, nandito tayo ngayon sa may kabaan ng 8th Street, dito sa may barangay Katuparan. At ito nga pala yung Diosdado Macapagal High School. Dinayo nga pala natin itong nagtitrending na RK's Pancit Batil Patong. So mga barangay, tara, samahan nyo akong tikman yung Pancit Batil Patong nila rito.
Yon, magandang gabi, Boss Christian. Kailan po nag-start tong business nyo?
Ayan, nag-start kami nung 2021 February.
February po. Yon, matanong ko na rin po, boss, saan po located tong store nyo?
Ayan, located kami sa 242 8th Street, Barangay Katuparan, GHQ Village, Taguig.
Yon, sir, anong oras po pala nag-open tong store nyo?
Opening hours namin from 8 a.m. to 8 p.m. Ano yan, Sunday to Monday. Monday to Sunday. Kaya Tuesday day off namin.
Yon. Matanong ko na lang din po, boss, ano po yung mga bestseller nyo dito?
Ayan, bestseller namin yung pancit batil patong tsaka yung pancit cabagan. And then yung pigar-pigar, kaso naubusan kami ng stock na karne kaya di natin nakunan.
Yun. Sa prices naman po, boss, ng inyong batil, yung Cabagan, tsaka yung pigar-pigar, magkano po yun?
Ayan, single order ng batil patong, kasama na rin yung Cabagan is regular namin 120, special 150, overload jumbo ng 180.
Yun. Sa pigar-pigar naman po?
Pigar-pigar, meron kaming 1/4, 1/8 kilo, which is 150 pesos. 1/4, 240, 1/2, 400, 1 kilo, 900.
Yun. Maraming salamat po, boss. Thank you po.
Yes. Thank you, thank you, thank you.
Mga kabarangay, nandito nga tayo sa kahabaan ng 8th Street dito sa may barangay Katuparan. At dinayo nga natin tong RK's Pancit Batil Patong mga kabarangay. Napaka-authentic ng kanilang Pancit Batil Patong at Cabagan dito mga kabarangay. Biruin nyo, lahat ng sangkap nila rito eh hinahango pa galing sa Tuguegarao.
Ito yung kanilang pansit Cabagan sa halagang 180 pesos lang. Good 2 to 3 person na to mga kabarangay. Dami yung panalo to. Oh. Solve na solve ka na kagad dito. Tapos ito yung kanilang pancit batil patong mga barangay. Sa halagang 180 pesos din mga barangay. Good for 2-3 person na to. 2 to 3 person na rin ito. Yan, panalo-panalo mga barangay. Oh. Pwedeng pagsaluhan ng buong pamilya at ng barkada. Barangay, tikman natin tong pancit batil patong. Grabe oh, overload sa toppings talaga mga kabarangay. So yun, merong bagnet, merong karamit, tapos yun oh, Shanghai at saka embutido. At meron din yung itlog mga barangay. Ito, panalo. So, tara, tikman natin. So, gumawa na tayo ng sausawan. Ito nga yung white onion at saka toyo. Tapos lagyan natin ng ano, sabaw, egg soup. Wow. Mismong noodles dito mga barangay galing Tuguegarao. Wow. Sabayan pa ng overload ng mga toppings. Tapos ito may Shanghai oh. Mga kabarangay, kung taga Norte ka nga at nandito ka sa may Manila o lalong-lalo na nandito ka sa Taguig, hindi mo na nga kailangan pang umuwi ng Tuguegarao para matikman yung namimiss mong pancit batil patong or yung pancit Cabagan. Kasi dito sa may 8th Street, eh meron na niyan dito sa may RK's. At ito nga mga barangay, oh, panalong-panalo naman talaga oh. Swak na swak sa panlasa, panalo sa bulsa. Sarap ng ano? Sarap nung egg soup. Ano pang inaantay nyo mga kabarangay? Dayuhin nyo na to at samahan nyo ako ditong mag-food trip.